Hello guys, good morning and welcome back to Entongs World Channel. So maligayang pagbabalik dito sa ating YouTube vlog and dito sa province. So ipapakita natin yung mga update this day dito sa ating mga alaga and then dito sa farm. So marami-raming nagbago dito, especially doon sa mga alaga nating kambing sa mga nakalipas na buwan. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako and let's go! So what is up guys, and good morning again sa inyong lahat. And this morning, andito pa rin yung ating mga alagang natives. So ito yung native na quadruplets line na stud na nung ating Anglo-Nubian na si Tenga. So tignan nyo naman yung kanyang tiyan, medyo laglag na rin. Ayan na siya ngayon. Tapos ito yung kanyang anak. So ito lang yung natira kasi nga marami tayong mga pagkakamali during rainy season. So mamaya babanggitin natin yung ating mga pagkakamali kaya bakit namatay yung kapatid nito. So proceed tayo dito sa isang kulungan natin. So ayan guys, andito si Mikmik. Tapos yung ating inahin na Boer, F3 Boer. Tapos yung ating Anglo-Nubian. So dito sa area na to, andito yung si F3 Boer, which is buntis. Expected natin na manganganak din siya by this December. So unang anak niya si Mikmik, which is F4 Boer na doeling. And then sa susunod, titignan natin kung makaka dalawang anak ba siya or dalawa magiging anak niya. So ang binibigay natin sa kanya as of now is yung dairy feeds. So para dumami yung kanyang gatas. Ayan, nagbigay tayo kanina. Yun nga lang, medyo hindi nila gusto yung lasa nito compare dun sa grower. So yan ang binibigay natin sa kanya ngayon, kasama na rin yung kanyang anak. So ito, hinintay naman nating mag-heat para mapa-stud din natin sa ating Anglo-Nubian or ipapa-stud natin sa full blood na Boer. So humahanap lang tayo ng i-stud sa kanya na medyo malapit-lapit dito sa area natin. And then proceed tayo dito sa ating mga local breeds and then yung mga upgraded. So pakita ko lang ulit yung anak ni Tenga. 1, 2, 3. So tatlo yung anak niya dito, and the rest is nalahian nung F1 na Boer dun sa kapitbahay namin before. So kung mapapansin niyo ito, F1 Boer or F1 na Bulog yung naka-stud sa kanyang nanay. And then ito yung resulta. Medyo maganda rin yung height niya and then yung size niya. Pero hindi siya ganun kalakihan compare sa mga na-stud ng full blood. And ang naging problema natin nung mga nakaraang rainy seasons is babanggitin natin ngayon. So unang-una, yung pagkain nila. So tulad ng binabanggit natin before, ang hirap kumuha ng kumpay or pagkain during rainy seasons. So ang ginagawa dito, no choice yung tito ko. Talagang halimbawa, huminto ng konting ulan, basa yung damo, so naipapastol, which is mali talaga. So ang magandang gawin doon kapag meron kayong mga alagang kambing, dapat ipapastol nyo sila kapag tuyo yung damo. Pero pag rainy seasons kasi, no choice talaga kayo. So kailangan talaga may nakaimbak kayo na pagkain gaya ng mga silage, ganyan, ng feeds. So ang nangyari, hindi tayo nakapagpupurga. So madalang tayo nakapagpurga. Kaya ang nangyari, tignan niyo yung mga katawan nila, oh. Especially ito. And then yung namatay na kapatid nung anak ng ating Anglo-Nubian. So, ayan. So yun nung guys, marami tayong mga disadvantages nung rainy season. Tulad nga nung hindi tayo nakapagpurga. And then, hindi tayo masyadong nakapagbigay ng injectable sa kanila, na supplementation like yung mga vitamins na B-complex, ganyan, iron. So yun yung mga disadvantages na natutunan natin ngayong rainy season. So namatayan tayo ng mga bisiro. Yan. Tapos namayat tong mga alaga natin. Tulad nito, nagkaroon siya ng Battle Jaw. Ito. Yung local breed natin na kambing. So ang advice ni Zoe Cio, so shoutout kay Zoe Cio, na pwede nating i-PM anytime. So kailangan daw purgahin natin. Yun yung importante sa mga kambing talaga, yung pagpupurga. So makikita ninyo sa mga balahibo nila, hindi ganun kagandahan. Unlike yung mga nakakulong, kasi ito hindi naman sila nag-graze. So yung mga pagkain nila is naka-ready lang dito sa kulungan. Kasi nga kung lahat naman ito papakainin natin ng corn silage, medyo magastos. So itong mga to native naman, hindi sila masyadong sanay din sa corn silage, kaya hindi natin sila nabibigyan. So ang sanay na kainin nila is yung mga ligaw na damo sa grazing area, tsaka mas gusto nila yung napapastol sila. And then balik tayo dito sa may Battle Jaw. So kahapon, 'di ba, pinurga na nga natin. Ngayon medyo na nag-heal naman na. And then ayan, mapapansin ninyo, Pangit din yung balahibo niya. So nagbigay na rin tayo ng iron para makarecover siya. Bale, ito nga pala is nakunan nung last time. So ayan, kailangan talaga is mamonitor natin yung kanilang health or yung health management ng ating mga goats. Kailangan talaga tutok tayo para makaiwas tayo dun sa mga hindi inaasahan na mamamatay or mabawasan sila. So lugi pag ganun. <laughs> Sayang yung ating time and then yung pagod. So yun naman sa pagkain guys, yung mga natives natin is hindi masyadong nabubusog nga nung rainy seasons kasi nga yun, kulang tayo sa pagkain. So meron tayo ditong mga Setaria grass which is kinakain naman nila. Yun nga lang, ang problema sa Setaria once na hindi siya gusto ng native, kasi ang mga native once na kumain na yan sa grazing area at nakatikim ng ibang damo, napapansin ko lang na hindi na rin nila masyadong gusto yung Setaria, unlike yung mga naka-full confine na mga goats natin. So ayan, maraming sobrang ayun sa Setaria natin. Yung iba dyan, binibigay na lang sa mga naka-confine na goats natin, yung mga upgrade, ay mga lahi. So yun nga, ang kagandahan kasi pag meron kayong grazing area na maluwag, hindi kayo masyadong mapapagod sa pag-cut and carry. So ipapastol nyo lang and then doon na sila. Yun din yung ginagawa doon nga sa mga native natin kasi yun lang naman yung pwedeng gawin ng aking tiyuhin, which is mas easy para sa kanya. Kasi pag magka-cut and carry siya, medyo hassle. Lalo mga local breeds yung mga yon, sanay sa grazing area yon. So yun, maganda mag-supplementation talaga kayo palagi sa mga alaga nyo. Health management, ilista ninyo kung kailan nyo napurga, kung kailan kayo nagbigay ng vitamins para iwas na rin sa ganung situation yung mamamatayan kayo ng alaga. So yun muna ang masishare ko during rainy seasons, yung experience natin doon. And then dito tayo sa likod ng bahay. Pakita natin yung update dito sa ating mga tanim. So as usual naman, ganun pa rin, mabilis tumubo yung mga napier natin. And then update ko na rin kayo dito sa ating purple napier. So ayun ang mga tropa, dito tayo nagtanim last time ng purple napier. So kung mapapansin niyo, medyo mabagal yung kanyang regrowth. Ayan lang yung regrowth niya after 3 weeks. So mabagal, unlike sa pakchong. Yung pakchong kasi, nung nagtanim tayo last time, mabilis siyang tumubo. Ito medyo mabagal, hindi ko alam kung dahil wala ng ulan or kung Kung dahil sa variety lang niya. Kasi yung pakchong kasi, once na tinanim mo, after yung first harvest mo, 90 days, napakabilis. Yun, yung first month niya, makikita mo talagang medyo matataas na pagpakchong or yung mga hybrid Napier o yung giant Napier. So ito, purple Napier, di lang natin alam kung magiging maganda yung output nito. So kailangan talaga natin is yung mabilis tumubo na marami tayong ma-harvest. So hintayin lang natin tong lumaki. Ang tansya kasi natin last time, by January pwede na natin i-harvest ito eh. Pero sa nakikita ko ngayon eh, medyo mabagal. So yung pakchong naman, ayan o, mapansin nyo, di ba last time marami tayo ditong pakchong. So hinarvest na natin lahat. And then medyo madamo pa rito, pero tingnan nyo, oh. Ayan o, nagsisitubuan agad. <laughs> Nauna pa tong mga to. Ayan o. Dito di ba makapal last time. So ito yung mga natira, mga last batch na harvest. So inuunti-unti lang. Bale ang pakain natin ngayon is fresh. Hindi tayo masyadong nag-silage ngayon ng Napier. Fresh lang muna. So ito, share ko sa inyo yung na-harvest. Ayan, na-harvest 1 week ago. So kita nyo naman oh, 1 week ago. Kung hindi ako nagkakamali, kung hindi 1 week, 1 week lang mahigit. So tignan nyo yung regrowth nyo, napakabilis. 'Di ba? Ayan, yan yung regrowth ng pakchong. Oh. Paano pa kaya pag alaga to sa tubig and fertilizer? Hindi napakabilis. So ito, inahayaan lang natin dito. Hindi pa tayo masyadong nagbibigay ng fertilizer dahil nga pag umaga naman medyo mahamog. So nagmo-moist na yung lupa. Yan. Sa ibang area magaganda yung tubo ng mga pakchong nila kasi alaga. Tapos walang masyadong ligaw na damo gaya dito. Ayan, may mga ligaw na damo. Parang naagawan niya ng nutrients yung lupa, yung pakchong. Kaya ganyan. Medyo hindi ganun kalakihan yung nagiging stocks. And then dito sa area na to, ayan oh, mga tinambak natin na pakchong, mga cuttings, nagsitubuan. Ayan, tingnan nyo. Ganyan kaganda ang variety ng Napier na to. Oh. Walang problema. Nung last time kasi, nag-cut tayo, wala tayong mapagbigyan ng cuttings. So <laughs> tinambak lang natin dito. Ayan, nagsitubuan na.
Ito pa, yung iba. Ready to harvest na rin itong mga to. Then guys, dito pa sa area na to, meron pa rito. Ayan o. Mga tinambak lang natin na napier yan before, nagsitubo. Tropa, punta tayo doon sa bandang likod. Titingin tayo ng sampalok. So may tanim pa kaming sampalok doon, tapos may fish pond. Titignan natin kung anong update doon sa mga bunga niya. So kailangan natin ng bunga ng sampalok. Ito, mga tropa, no, dito tayo minsan nagpapastol before. Kung makikita ninyo is naararo na. Siguro ang itatanim nila dito mais. Kaya ganyan, na-cultivate na siya. And then ayan tayo. Dito yung palay before. Ayan, naararo na rin. May mga bunga yung buko namin, no. Time check natin is alas 8 ng umaga. Ayan, yung mga mangga rin namin may mga bulaklak na. So na-sprayan na ito ng nakakontrata. Ayan. Oh, tignan yung mga sampalok namin, napakaraming bunga, oh. Daming bunga. Ayan, oh. Grabe. Yung mga tropa, no, yun lang yung mga na-share natin this day. So sa mga nag-aalaga dyan ng kambing or any livestock, kailangan prepared kayo para hindi nyo ma-experience yung na-experience ko. So, share lang. Hindi naman ako ganun ka-expert sa pag-aalaga ng kambing or any livestock. Ang ginagawa lang natin is nagtatanong lang din tayo sa mga experts. So, mga iba naman na nag-aalaga is talagang kabisado na. So tayo, pag may mga hindi tayo alam, tatanong din tayo. So importante yon, huwag kayo mahiya magtanong para healthy ang mga alaga natin. So dito naman sa area na ito mga tropa, ayan, yun, inaabangan natin tong mga lanot. <laughs> Pag hinarvest na nila yung mismong pinakalaman or yung pinakabunga sa lupa, ayan, unti-unti nating hihingiin yung lanot. So napakagandang magpataba sa mga kambing ito. Gusto ng mga kambing itong mga lanot o yung kamoting baging. Ayan, medyo hindi pa kasi siya ganun ka Kapal. So may time lapse tong mga to, or may time kung kailan nila i-harvest. So ayan, mapapansin niyo, konti pa yung kanyang pinakadahon. Yung iba kasi talagang makikita ninyo is naka-cover na dun sa mismong soil. And then after that, harvest na nila. Napakaraming bunga sa loob ng lupa. Guys, check this out. Tignan niyo yung aso. Kumakain ng damo. Ayan, oh. Si Bimbi. Ayan. Hindi ko rin alam kung ba't kumakain ng damo tong mga aso eh. Pag may mga nararamdaman sila, alam nila yung kakainin nila sa wild. Ayan, pansinin ninyo, kumakain ng damo. Diba? Guys, yung mga mangga oh. Yung iba may bunga na. Ayan. Maliliit. So dito naman sa area na to, napaka daming bulaklak. Ayan oh, hitik sa bulaklak. Sana magtuloy itong mga bulaklak nito at hindi magsilaglagan para maraming bunga. So sa mga nakaraang taon kasi hindi na ganun kaklik ang mangga dito sa amin. Dahil nga way back 2005, ayan, medyo nagkiklik talaga ang mangga. Napakaraming bunga. Unlike now, medyo ayan, laylo. Tignan nyo itong mangga namin dito sa kabila. Ayan, di na namin pina-sprayan ng pampabulaklak kasi nga yun nga, puputulin din naman yan. Para hindi rin sayang yung i-spray ng nakakontrata. Mga tropa, update sa ating mga mulberries oh. Ayan, check natin oh, may bunga oh, laki oh. Okay, kasi natin. Oops. Ayan. Balikan natin yung iba mamaya. Diba? Napakalaking tulong ng mulberry. Yung dahon para sa livestock, yung bunga para sa tao. Sarap. Then ito yung ating Himalayan. Ayan, may mga bunga na rin. Ayan. Tapos meron pa dun. Meron pa rito.
Guys, before natin i-cut yung video or tapusin, is update dito sa ating mga Muscovy ducks. Ayan, nagsisilakihan na sila. Bali, ang nakikita nating barako dito is dalawa. So ito, barako siguro to. Tapos yun, and the rest is female. So ito yung paparamihin natin. Meron pa naman tayong Peking ducks pero stop muna dahil nga napakataas ng bilihin ng feeds. So yung mga Peking ducks natin dito is naibenta na natin. So dito na lang muna tayo sa Muscovy ducks focus. So ito hindi siya masyadong maselan. Malalakas din kumain pero hindi siya ganun kaselan and hindi mo kailangan gumastos ng ganun kalaki. So minsan pwede kang magbigay ng mga bao na kanin. Tapos hahaluan mo lang ng darak. And then yan, mix na. Pwede na silang buhay. So ganyan din kaganda ang Muscovy ducks. And then proceed tayo dito sa mga bantams natin. Ayan. Ito may bantams tayo dito. Ito yung color black. Ayan. Ayan, nagpapalit ng buntot. And then sa kabila, yun yung breeders natin. So, yung isang bantam. Yan, sa mga mahihilig dyan mag-pets ng ganito, PM nyo lang ako. Ito medium legs. Medyo matapang nga lang. Ayan o. Tapang, di ba? <laughs> And then, ito pa yung ibang mga chicks ng bantams. Ayan. So, nabasa itong isa. Ito sila. Ayan, may mga medium legs. Meron ding short legs. Ayan, ito short legs. Tapos yung the rest is mga malalaking breeds naman yung iba. Ayan. So sabay-sabay silang lahat dun sa incubator. Ayan. May ilaw pero mas gusto nila yung sunlight. Dito ka. Ayan. Para mainitan ka. Nabasa kasi ng tubig eh. So yung ibang ano, ibang eggs is nasa incubator pa. Oh, ito pa, bantam pa. Tingnan natin. Medium legs. Yan, sa may mga ano, sa mga interested dyan na bumili ng bantams, PM nyo lang ako. Sa ibang bantams natin. Ayan o, short leg.
Japanese Chabo. Ayan. Nangingitlog. Okay, so yan lang muna ang mga updates ngayon dito sa ating backyard farm. So, sa mga hindi pa subscribers dyan, please do subscribe to our channel and hit that notification bell para updated kayo sa ating mga next YouTube vlogs. And shout out sa ating mga YouTube subscribers na nanonood dito sa ating YouTube channel. So see you next time guys, and thank you very much. Bye bye.